Prinopose ng proponent, blines ng D E N R. And anyways, hindi ako nakikidebate.
I'm not recognizing you. I'm not recognizing you.
Ganito ang eksena sa ginawang public hearing ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R sa Barangay Lutuacan sa bayan ng Kabugao, Apayao noong October nineteen para sa presentasyon ng Environment Impact Statement o E I S ng Gened two Hydropower Project na balak itayo ng Pan Pacific Renewable Power Philippines Corporation. Litaw sa open forum ang pagtutol ng mga katutubong Isnag sa planong pagpapatayo ng dam. Kabilang din sa mga hinaing na kanilang hinapag ang paglulunsad ng public hearing sa lugar na hindi naman direktang apektado ng proyekto. Kulang-kulang din daw ang impormasyong laman ng ipresentang E I S. Muntikan pang maharangan sa pagsasalita ang environment experts at support groups na inimbita ng mga katutubo para ilahad ang kanilang research tungkol sa epekto ng proyekto kahit nakasaad sa notice na inilabas ng D E N R na para sa publiko ang isinagawang hearing. Ayon sa pag-aaral, direktang maaapektuhan ng itatayong dam ang mga komunidad ng mga Isnag sa mga barangay ng Madatag, Dibagat at Tuyangan, kaya malamang sa malamang ay matataboy sila sa kanilang lupang ninuno. Nangako naman ng Pan Pacific na bibigyan daw nila ng compensation at relocation ang mga pamilyang mawawalan ng lupa at tirahan. Pero ayon sa mga katutubo, hindi uubra ang ganitong compensation. Para na rin daw kasing pinatay ang kanilang kultura at pamumuhay kung mapapalayas sila sa kanilang lupang kinagisnan.
Kami kayat nga maibatan ti dagdagami ta amom ti isneg, sir, ket kwa. Ti isneg agbiag ti daga, haan na kuwarta ti pagbiag ti isneg. Deta ti na kuami kadagijay una ngem kami nga dagijay amami ken deta nga daga kukuami deta. Dijay ti ancestral domain ti ah, Dibagat. So nga ikalkalintigami met ati kwa ah, pagsayaatan mi.
Ayon naman kay Ruben Gibb, isang environmental scientist na kinonsulta ng United Apayao Environmental and Cultural Community Organization Incorporated para aralin ang E I S ng Gened two Dam, sadyang kulang-kulang ang pag-aaral na ginawa ng korporasyon tungkol sa panganib na dala ng proyekto.
It is a technically deficient document. It did not use good science. And therefore, inconclusive siya. Gaano karami ang mamamatay na wildlife? Gaano karaming puno ang mawawala? Gaano karami ang beneficial functions? Hindi nila sinabi yon. At sika yung iniisip nilang compensation, ang kinukonsider lang nila Yung mga may lupa na lulubog, eh hindi eh. Yung watershed na yan is for the benefit of all the tribes people. Kagaya ng doon sila nag-hunting, doon ang cultural ano nila, rituals. May burial ground sila doon.
Ayon sa mga elder ng Isnag, hindi naman sila tutol sa kaunlaran kung hindi ito nangangahulugang mawawalan sila ng tahanan, lupain at kabuhayan.
Anya nga tang ti progreso nila jay, ket dadailin da amin ti dagdagami, mulmulami, balbalaymi, ken amin-amin mi nga Isnag ijay, nga agnanaid ijay nga parte ti Dibagat, nga isu na ti malubog ijay dam.
Ito si Neil Eco kasama si Sherwin De Vera ng Northern Dispatch, nag-uulat para sa Alab.